Hello mga ka-tutorial! Sa video natin ngayon ay ituturo ko sa inyo kung paano ba magpalit ng pangalan sa Facebook ngayong 2024. So meron na nga tayong video nito before pero parang outdated na yon at parang last 2022 pa yon o kaya naman ay last 2023. Kaya naman naisipan ko ulit na gumawa ng tutorial kung paano ba magpalit ng pangalan sa Facebook ngayong 2024. So huwag na natin patagalin pa, kunin mo na agad yung cellphone mo at sundan mo to.
Okay mga ka-tutorial, para magpalit ng pangalan dito sa Facebook, ganito lang yung gagawin nyo. So dito sa inyong Facebook profile ay pumunta lang kayo sa menu. So ito yung menu, then scroll down nyo lang at hanapin nyo yung settings and privacy. So pipindutin natin itong settings and privacy. At dito sa settings and privacy ay pipindutin naman natin yung settings. At dito kapag napindot nyo na yung settings ay makikita nyo na itong Meta Account Center. So ito naman yung pipindutin natin. Punta tayo sa Meta Account Center. At kapag nandito na kayo ay pindutin nyo naman itong profiles. So pindutin natin yung profiles. At dito ay isa-select nyo yung inyong Facebook account. So halimbawa itong sa akin, itong Jonjon Mendoza Susi. So pindutin natin yan. At dito makikita nyo yung section kung saan makikita yung name, username, profile picture, avatar. So pindutin natin yung name dahil nga magpapalit tayo ng pangalan. At dito ay makikita nyo na yung section kung saan nakalagay yung inyong first name, middle name, at last name. So dito, please take note ha, if you change your name, you can change it again for 60 days. So tatandaan nyo na kapag nagpalit kayo ng pangalan, kinakailangan nyo muna na i-double check dahil kapag hindi nyo dinouble check ay kinakailangan na maghintay pa kayo ng 60 days para makapagpalit ulit ng pangalan dito sa Facebook. At meron nga din pala dito na other names. Other names are always public and help people find you on Facebook. So pindutin natin tong manage other names. So ito yung mga nickname. So kung gusto nyong mailagay na nickname sa inyong Facebook account, so pwede nyong ilagay dito. So halimbawa ay yung sa atin, ang ilalagay ko ay Ka-Tutorials Vlog. Ka-Tutorials Vlog. Yan. Then show at top of profile. So pindutin natin yan. Then save. So check natin kung ano ba yung itsura niya. Yan. So refresh lang natin. So yun mga ka-tutorial, makikita nyo dun sa pangalan natin ay meron na tayong nickname na Ka-Tutorials Vlog. Yan. So kung gusto nyo na maglagay din ng nickname ay ganun lang din kadali yung gagawin nyo.
So yun lang mga ka-tutorial, ganun lang kadali magpalit ng pangalan sa Facebook gamit ang inyong mobile phone ngayong year 2024. Kung sakali naman na magpapalit ka ng pangalan sa iyong FB account gamit naman ang iyong desktop or laptop computer, ay madali lang din naman yung gagawin mo at halos katulad lang din ng pagpapalit ng pangalan sa Facebook gamit ang iyong mobile phone. At kung sakali naman na ikaw ay may Facebook page at gusto mo naman itong palitan ng pangalan, ay pwede mong i-check yung link sa description ng video na ito. So yun lang mga ka-tutorial. Thank you for watching at sana nakatulong sa inyo yung video natin kung paano magpalit ng pangalan sa FB ngayong year 2024. So kung meron kayong ibang katanungan ay pwede kayong mag-comment down below at sasagutin natin yan o kaya naman ay gagawan din natin ng video tutorial. Again, thank you for watching and always remember, ay teka lang pala, kung hilig mo yung mga ganitong klaseng content ay huwag mong kalimutan na i-click yung subscribe button para updated ka kapag meron tayong bagong uploads. So yun lang. Again, thank you for watching and always remember, never stop learning because life never stops teaching.